Tamis kay mga kaidol. Pero nainaw ka una kahinog na na po'y alanganin pa mga kaidol. Hmm? Hmm? Yan, good morning mga kaidol. Uh, sa ngayon mga kaidol, nata diri sa farm. Uh, sa ngayon mga kaidol, uh, nagsurvey ko diri sa ato ang lansunisan. Yan, pakita ko sa inyo. Ito po mga kaidol. Ah. Medyo ano lang siya, malapit lang, baba lang siya mga kaidol. Nagsurvey ta kay para tanaw na to og hinog na kayo og natay maharbest ani mga kaidol. Kahit ano mga kaidol, bisag barato ang lansones ngayon, at least nagyapon tayo mabaligya. Halos ang presyo ngayon pangayo na mga kaidol. Ano? Dami. Gang. Okay. Baba. Daming migas. Ano man po siya yung nagkahinog. Basta mga kuan mga kaidol. Yan. Oh, no. Yan mga kaidol oh. Yan, ah, uh, pakita ko no doon sa ano, ibang area mga kaidol para ano, masurvey na to kung naana pa po'y ano, kung dito adapita murag diha mga kaidol, di pa kayo na ta sa ma, makuhaan. Tapos diri ah, ano, dami oh. Babaw. Pupuntahan natin doon sa ano, sa kabila mga kaidol kay para ah, mag-display ta sa ano, sa nabunturan. Mag-display ta. Kita ko sa inyo mamaya dire sa harap ng uh, sa likod ng kamera, pakita ko sa inyo mga kaidol. Yan mga kaidol oh. Yan oh. Di pa kayo masyadong ano, lutong. Tapos uh, puntahan natin uh, yung ibang area. Pakita ko yung lahat lahat na ano, lansones na namunga mga kaidol. Puntahan natin. At may na lang siguro ma makatigom ta, may na lang og makaharvesta kahit kahit mura na lang ang mga presyo ng lansones, kahit tag ten, ten ang per kilo. Okay na yun, okay na yun mga kaidol.
Napay durian diri mga ka-idol. Baka may napa man po'y bunga durian. Yan. Walang puwak. <clears throat> Puntahan natin doon mga ka-idol. Lahat ng ano, may bunga. Yan. Kita yun mo yung puno na yun. At least makapag-harvest tayo. Yan. Tabi, tabi, tabi. Yan mga ka-idol. Ito. Medyo dami siyang bunga, pero halhag lang siya kay mga ka-idol kay ano, ang panahon karon ay uwan init. Yan oh, daming bunga. Daming bunga. Yan oh. Tapos di pa ito mao mga ka-idol, naa pa dyan, naa pa dito mga ka-idol. Balik ta sa tunggagian. Punta ta doon. At dito naman tayo mga ka-idol. Siguro mga ito medyo nadagdag na siya mga ka-idol. Tsaka yan. Kita ko sa harap mga ka-idol. Naglumok eh. Nara mga ka-idol. Medyo ano siya, buhaghag sa kay mga ka-idol. Dali sa mga ano, dali sa mga tagak pag ano, uwan init yan oh. Hanggang doon, nandun pa sa peak sa kabila, yan oh. Dami yan. Dami yan oh. Hmm. Ano. Tapos natin lahat. Pakita ko. Yan oh. Ano mga ka-idol oh. Dami, di ba? Dami din oh. Mga ka-idol. <clears throat> Andito na. Yun oh. Tuang, dami mga ka-idol oh. Dami. Kahapon, niari ko diri ag niari ko diri ah, nagsurvey pero di na to maklaro gahapon kay ngit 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 naman pud kaayo mo nang karon ta niari. <coughs> Ano? Dami oh. Pero dami na siyang malaglag mga ka-idol. Tungod sa uwan init. Bisag green na siya mga ka-idol, matagak jud na siya. Basta nga na. Pag init, kalit mo uwan. Ana, dami. Yan. Hindi pa ito ma-harvest. Mga tunga-tunga siguro. Wala jud siya pungpong mga ka-idol kay tungod sa kanang klima lagi karon nga uwan init, mao jud nay mahitabo sa ato ang lansones.
<clears throat> Yan oh. Tingnan niyo mga kaidol oh, nandito pa. Sobrang dami. Yan. Hanggang doon pa tayo mga kaidol. Kita ko sa inyo. Tagak, tagak, tagak. <clears throat> Yan oh. Yan, may bunga pa yan. Tayo. Yan oh. Yan mga kaidol oh. Meron yun ng mga bunga. Ito. Itong puno. Hanggang doon oh. Tingnan nyo. Sobrang dami, di ba? Daming ma-harvest na to, pero alanganin pa siya mga kaidol. Alanganin pa siya. <clears throat> Yan. Ano? Wow. Oh, baba ra kay itong dito dapit. Mubo, mugbo ra siya. Gagmay ra siya nga punuan mga kaidol. Dito po, mayroon tong bunga. Dito. Yan oh. Try takain mga kaidol. Kuha tayo dito. Kukuha tayo diyan, diyan. Kukuha tayo. Yan mga kaidol. Kuha tayo ng ano, isang pongpong. Isang pongpong. Tikman natin. Tikman natin mga kaidol. Isang pongpong. Hmm? Tamis na. Hmm? Tamis na mga kaidol. Okay. Tara mga kaidol. Yan. Nya diri na punta sa kabila. <clears throat> Tupod. Ano? Natay ma-harvest diya. Ang dito sa kabila, mga mar- medyo marami dito mga kaidol.
Oh. Tapos dito mga kaidol. <clears throat> Hanggang dyan. Dito, yan. O, di ba? Madami siya mga kaidol. Tapos, yan oh. Yan oh. Langanin pa jud siya. Andito ra sa ano, pinaka main dito adyo sa dalan, mo'y daghan og kanang mga hinog harvest na diha po do. Sobrang dami. Tapos dito po sa kabila mga kaidol. Yung iba tinikman natin yung mga ano, ano, hanggang doon, sa babaw. Yan. May pa isang puno dito mga kaidol. At no, yan. Oh. Tingnan nyo. Yan oh. Hmm. Pero alanganin pa jud siya. Di pa kaya ma-harvest.